Ayan pang travel natin, ninety-five kilometers. Okay guys, dumaan muna tayo dito nagpagas. Oh. <laughs> Malala pang biyahe natin. Okay guys, so papasok na po tayo sa Al Ghariya. Athba Al Ghariya. Okay. Noon guys, nung mga kaadikan ko pa talaga sa paglalakad, sa paghahanap ng mga fishing spot, halos every week ako dito noon. Grabe, ang layo ng nilalakbay. Galing! Okay, dito tayo banda sa ilaw. Okay guys, so ang galing. May mga ilaw na yung mga cottages na pinatayo nila, oh. Oh. Ayos. Bukas ko na talaga guys may papakita sa inyo yung buong ganda ng Al Ghariya Beach na to. Okay? Oy, time check natin, mag eleven fifty ng, ga- ng gabi. So, plano ko muna mag-idlip-idlip kahit sandali lang. Tingnan na natin kung kaya pa ng kate natin na mapigilan to. <laughs> Okay. So, siguro mag-idlip-idlip lang muna tayo. Ay, kahit two hours lang. Sakit na ng mata ko. Okay.
Hey guys, morning! Okay, so napasarap ang tulog natin. Whew. five fifty na pala. Hindi ko narinig yung alarm. <laughs> Okay, so andito na po yung mga natin. Nakahagis na rin po tayo. Oh, ano ba yan? Kape muna tayo guys. Ito na guys yung bagong ano, Al Ghariya Beach. Okay, so yan na yung mga cottage na pinapatayo nila noon. Yan. At lahat yan may mga ilaw. Okay. Naka-solar pa. Naka-solar pala yan. Yan. So, ganda na dito. Oh. Okay. Hmm. May volleyball din po sila. Eh. Ha. Ayos. Tsaka ang kagandahan dito ngayon, may C R na. Okay, i-check natin yung mga C R nila guys. Ganda ng mga cottages. So ayan oh. May mga malaking cottage na. May upuan, may mesa. Mas laki ng pinagbago talaga ng Al Ghariya Beach na to. Tapos may mga shower ano no. Yan. Galing. May mga shower na sila. Hmm. Yun lang. Walang tubig. <laughs> Walang tubig. Ay, meron. Yan. <laughs> Meron pala. Eh. At yung mga C R nila dito. Ganda dito eh. Okay. Ano yung mga C R nila? Uy, ang ganda. Eh. At ito pa. Grabe, ito lang yung <laughs> banyo dito sa ano na may aircon pa oh. Uh, panalong panalo na yan na C R na to. Grabe, may aircon. Only in Qatar. Ha?
So ito, pang lalaki na sa C R. Yung mga pambabae din, meron din. Yan. Ah, wala palang pressure kasi hindi pa nakaandar kanina yung ano. So yung shower nila sa taas hindi pa masyado ano yung tubig. Okay. Ito na. May pathwalk na. Siguro pag Friday, yun. Daming tao dito guys. Friday. Oh, yung Qatar team. Ganda ng mga bench nila. Hmm? Nalo. Yan. Okay guys, sa mga gusto bumisita dito sa Al Ghariya, so mula sa Doha, so mga one hour po na travel by car, okay? Yung katamtaman na takbo ng sasakyan, okay? Huwag tayong mag overspeeding, magmadali, makakarating din tayo dito. Okay? So, yun lang, mga one hour na biyahe. Tapos wala naman kayong mga mga ang rough road na daanan. So kahit anong sasakyan, pwede. Napakaganda dito guys, napakatahimik. Okay? Ganda din maligo dito. So yung mga cottages natin, kung nakikita nyo, yan. Ayan guys. So ito yung gusto nila. Hmm?
Oh. Malamig lang guys. <laughs> Pero pag sa fishing, hindi ko siya masyado ma-, ma-recommend sa pag-fishing kasi nga mababaw lang dito eh. Kung gusto nyo pa ng malalim to talaga, kailangan yung maglakad dun sa may gitna. Kung mag-wading kayo, pwede din. Pero malayo pa yung lalakarin nyo. Yun. Yan noon ang napestuhan namin ni Jojo. Yung, yung resort na hindi natapos. Sayang yan, no? Doon kami nagpwesto ni Jojo sa pinakadulo. Yan. Doon kami nagpwesto. Tapos nasita kami doon ng caretaker. Nakita kami. <laughs> Pinasakay kami sa may dump truck at pinalabas. <laughs> Ay, grabe. Ayun, mara-, marami lang medyo mga ano, yan mga damo-damo sa dagat, yung mga maano. Okay guys, so wala talaga. Kahit man kagat-kagat sa pain natin, wala eh. Tatlong rod yung nakasalang, wala pa rin. So, pag sa fishing, mahina talaga dito. <laughs> Okay? So, pero yun lang ang ano dito, yung kagandahan lang sa family bonding nyo, mga group bonding. Okay, maganda dito guys. Okay? So, pwede ka mag-camping, mag-ihaw-ihaw. Okay lang, maligo. So, hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw na to. So, ano ba tayo? Hindi tayo na sa pag-fishing natin. Cornish na lang tayo. <laughs> Okay guys, so see you on our next video. Don't forget, spread love and always be happy. Bye.